Ako na lang ulit.
She loved me at my worst. You had me at my best. At binaliwala mo na lahat yun.
I just need a choice.
And you chose to break my heart.
Here's your tissue, madam. Hindi ko kailangan ng tissue. I don't need tissue. Please stop judging me.
Wow! Depressed!
Opo. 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 Naranasan mo na ba ang malungkot? Opo. Naranasan mo na ba ang malumbay? Opo. Naranasan mo na ba ang mawalan ng gana sa buhay? Opo. Kung gayon, datapwat, subalit, gayon pa man, marahil ikaw ay depressed. Kaya ating panoorin ang mga susunod na palabas, pagkat ang susunod na palabas ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng mga magulang ang kailangan. Opo! Asawa ni Opa!
Pare, nakita mo na ba yung grade ni Sergeant?
Oo eh. Solid. Stress ako, ikaw.
Stress din.
Tara, iyak.
Depressed!
Sir, eto na po yung order niyo.
Ay, thank you. Yes, may mapopost na naman sa Instagram. May wifi po ba kayo dito? Wala kasi akong makita eh.
Wala po eh, walang connection.
Grabe, walang wifi!
Depressed!
Bakit ganon? Sinabon ko naman! Ayaw kuminis!
Depressed!
Pero bang sinota mo ko eh. Sinota mo ang best friend mo.
Depressed!
Depressed!
Kuya, ba't ang lungkot mo?
Ano kasi?
Bakit nga?
Ano, hindi nga, ano kasi siya eh. Yung ano? Hindi! Hindi nga!
Na paano ka nga?
Ano kasi? Hindi ko kasi napanood yung alak.
Depressed!
2,000 years later.
Depressed.
Opo! Inyong natunghayan ang mga video na nagpapakita kung paano at ano, kung sino ang nadidepress sa mga kabataan. Kaya, ang tanong, Kuya Ron, paano nga ba labanan ang depression? Babala, asawa ni Babalu. <laughs>
Wow, fantastic, baby. Dance. I wanna dance, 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 dance. Fantastic, baby. Dance. I wanna dance, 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 dance. Wow, fantastic, baby.